Sino-sino nga ba ang mga babaeng nagdaan o na-link kay Coco Martin? Sa nakaraan nating video, ay pinag-usapan natin kung gaano na nga ba kayaman si Coco Martin. Si Coco Martin ay isa nga naman talaga sa pinakamahusay at pinakamatagumpay na artista sa industriya ng showbiz. Kaya naman dahil din sa kanyang gandang lalaki at lakas ng appeal, ay mapapaisip tayo kung sino-sino nga ba ang mga babaeng na-link sa kanya, niligawan, o nakarelasyon niya. Pero bago tayo magpatuloy ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Katherine Luna. Si Katherine Luna ay isa sa mga batikang aktres noon sa Pilipinas, lalo na pagdating sa paggawa ng mga indie films. Isa siya sa mga babaeng na-link kay Coco. Ayon sa mga balita, si Coco Martin ay nagkaroon ng kontrobersya kay Katherine Luna at napabalita na ito daw ay nabuntis niya. Ayon sa kanila, sila daw ay nagkasama noon sa isang indie films na pelikula na ang pamagat ay Masahista noong 2005, at dito rin umano nabalitaan na buntis si Katherine Luna. Ayon kay Coco, nang ipinanganak na ang bata, ay kinuha niya ang responsibilidad at patuloy niya ito inalagaan at sinuportahan ang bata hanggang sa magpitong taong gulang na ito. Ayon kay Coco, ay nigusto niya na panindigan ang mga responsibilidad sa bata, at upang siya na daw ang mag-alaga at maggabay dito. Ngunit noong taong 2016, ay umamin si Coco sa isang exclusive interview sa The Buzz, at sinabi at inamin niya ang totoo dito, na hindi daw siya ang tunay na tatay ng bata. Ayon kay Coco, nalaman niya lang daw, nang sabihan niya ang kanyang manager noon, sa kanyang plano, ng pagkuha ng legal custody sa bata. Ayon pa nga kay Coco, ay pinayuhan daw siya ng kanyang manager, na ipa-DNA muna, para malaman talaga kung sa kanya ba ang bata. Ngunit nang lumabas na ang resulta, ay dito nga nalaman na negative, o hindi si Coco ang tatay ng bata. Pero ganun pa man, ayon sa salaysay ni Coco, ay kahit hindi niya anak ang bata, ay gusto pa rin niya ito alagaan. Dagdag pa ni Coco, ay sinabi niya ang totoo, na hindi niya naging kasintahan si Katherine Luna, at hindi rin sila nagsama, o tumira sa iisang bahay, kundi nagkasama lamang sila sa ilang mga pelikula noon, sa indie films, at hindi sa totoong buhay. Mercedes Cabral. Ang 36 years old na si Mercedes Cabral ay isa rin sa na-link kay Coco Martin.
Ayon kay Coco, nakasama niya noon si Mercedes sa kanyang pinakaunang proyekto sa industriya ng showbiz. Ito nga ay sa isang indie films na ang pamagat ay Service noong 2008. Pero ayon kay Mercedes, ay sinabi niya na wala silang relasyon ni Coco Martin. Sinabi niya na no, sobrang tagal ng tanong yan, at ilang beses ko na rin sinagot yan, for the past 5 years, na nandito ako sa trabaho. Wala kaming relasyon ni Coco, wala kami naging relasyon ni Mr. Coco Martin, pero isa siya sa malapit na kaibigan ko. Isa siya sa unang naging kaibigan ko, sa showbiz industry. Sinabi pa nga ni Mercedes, na sobrang gwapo daw ni Coco, mabait, pero trabaho kasi, trabaho is trabaho, at hindi mo siya bibigyan ng mali siya. Kris Aquino. Ang 52 years old na si Kris Aquino, ay nalink din noon kay Coco Martin. Ayon sa mga balita, nalink silang dalawa noon, nang ginawa ni Coco ang pelikulang Noy, na ipinalabas noong 2010. Ang pelikulang ito ay tungkol sa isang reporter na sinusundan si Presidente Noynoy Aquino. Ayon pa sa mga balita, ay mas lalo pa ito naging trending nang kumalat ang usap-usapan noong 2012 na mabubuntis daw si Kris Aquino ng Prince of Local Indie Films. Nang dahil sa mga balitang ito, ay maraming nagsabi na ang nasabing Prince of Local Indie Films na iyon ay walang iba kundi si Coco Martin. Erich Gonzales. Ang 32 years old na si Erich Gonzales ay isa rin sa nalink kay Coco Martin. Ayon kay Coco, nang matapos ang pelikulang Noy, ay inamin niya na crush niya noon si Erich, na nakasama niya rin sa pelikulang iyon. Usap-usapan din na nililigawan ni Coco si Erich noon, ngunit hindi rin daw naging sila. Ayon kay Erich, noong mga panahon na iyon, alam daw ni Coco na gusto niya na mag-focus lang talaga sa trabaho, at ayaw niya pa pumasok sa isang relasyon. Sinabi niya pa na hindi daw siya niligawan ni Coco, dahil agad daw nito nirespeto ang kanyang desisyon na mag-focus lang muna siya sa kanyang trabaho, at hindi sa isang relasyon. Ayon naman sa sagot ni Coco, nang siya ay tanungin sa isang interview, ang kanyang sagot ay hindi naman daw siya nabasted ni Erich, ngunit nung nararamdaman niya na daw na medyo tagilid, ay dito na daw siya umiwas. Angeline Quinto. Si Angeline Quinto naman, na isa ring aktres at singer, na ngayon ay 33 years old na, ay isa rin sa nalink kay Coco Martin. Ayon kay Angeline, ay inamin niya sa interview sa Tonight with Boy Abunda noong 2017 na in love talaga siya kay Coco Martin. Ayon pa sa mga balita, ay matagal na sila na-link sa isa't isa noong nagsimula sila magtrabaho sa isang pelikula na ang pamagat ay Born to Love You noong 2012. Matatandaan nga na sa pelikula na ito ay mayroon silang dalawa na kissing scene ni Coco, na ayon pa nga kay Angeline, ay first kiss niya, on and off screen.
Ayon pa sa aktres at singer na si Angeline, ay matagal niya na daw talagang crush si Coco Martin, at gusto niya ito maging kasintahan. Maja Salvador. Si Maja Salvador, na ngayon ay 34 years old na, ay isa rin sa nalink kay Coco Martin. Ayon kay Maja, ay hindi niya napigil ang umiyak matapos niya sagutin ang mga katanungan sa kanya tungkol sa isyu ng pag-aaway ni Matteo Guidicelli at Coco Martin. Sabi ni Maja, ay siya daw ang dahilan kung bakit nag-away ang dalawa sa Star Magic Ball sa Manila Peninsula. Ayon sa mga usap-usapan, ay matagal nang nagseselos si Matteo kay Coco, na co-host star ni Maja sa teleserye nila noong 2011. Ayon sa kanila, na-trigger lang daw si Matteo matapos nito makita na binati ni Coco si Maja sa pamamagitan ng paghalik dito. Ngunit ayon kay Maja, ay itinanggi niya naman agad na ito ang dahilan. Dahil sa mga isyu na ito sa kanila, ay naglabas ng pahayag ang kanilang mga managers tungkol dito. Matapos nito, ay sinabi nila na nagkasundo na daw si Coco at Matteo, at humingi na rin sila ng pasensya sa isa't isa tungkol sa mga nangyari na isyu nila. Muli naman nagkasama si Coco at Maja sa Ang Probinsyano noong 2016. Dito ay sinabi ni Coco na hindi niya nililigawan si Maja, at nakafocus lang daw talaga siya sa pagtatrabaho. Noong mga panahon din na ito, ay inamin din ni Coco na mayroon siyang special someone na nagmo-motivate at nagpapa-inspire sa kanya, ngunit hindi niya ito pinangalanan kung sino. Sabi pa ni Coco, ang private life ko ay iniingatan ko, sabi ko nga, ayaw kong daanan sa trabaho, ayaw ko din maramdaman niya kung sino man ang babae na yun, na parang ang tendency ay the usual na ginagamit ko lang for the sake of work. Para sa akin, iba ang trabaho. Ivana Alawi. Ang 26 years old na si Ivana Alawi ay isa rin sa nalink kay Coco Martin. Ayon kay Ivana, nung pagpasok pa lang daw niya noon sa Ang Probinsyano, ay talagang tagahanga na daw siya ni Coco. Inamin din ni Ivana sa interview sa Tonight with Boy Abunda na crush niya daw talaga si Coco Martin, at sobrang gwapo daw nito, habang pakilig niyang sinasabi. Ayon pa kay Ivana, nung nasa Ang Probinsyano pa daw siya noon, ay talagang kilig na kilig siya kay Coco, dahil bukod daw sa sobrang gwapo nito, ay napakabait din daw nito, at napakaalaga pa sa kanyang mga kasama sa trabaho. Ayon sa mga usap-usapan, ay hindi rin naging sila, at nalink lang si Ivana Alawi kay Coco Martin.
Julia Montes. Si Julia Montes, na ngayon ay 28 years old na, ay ang isa sa pinakamatunog na babaeng na-link kay Coco Martin. Unang nagkatambal si Julia at Coco noong 2012 sa teleserye na ang pamagat ay Walang Hanggan. Ang teleseryeng ito ay tumagal ng 10 buwan na naging daan para mas magkakilala at magkasama pa sila sa ilan pang mga teleserye, gaya na lang ng A Moment in Time. Ayon kay Julia, sa teleseryeng ito daw ay mayroon silang kissing scene ni Coco, at sabi pa ni Julia na ito daw ang first kiss niya, on and off screen. Bukod pa sa teleseryeng A Moment in Time, ay nagkasama ulit sila sa iba pang mga teleserye, katulad ng Ikaw Lamang, at Once Upon a Time series, na Yamashita Treasure. Ayon sa mga usap-usapan, sa kanilang naging huling proyekto, na magkatrabaho sila, ay dito napabalita, na nagdi-date umano sila. Ngunit wala naman daw itong kumpirmasyon, kung nagdi-date, o lumalabas sila na magkasama, outside showbiz industry, bagkus ay gumawa pa sila ng kanya-kanya nila na mga proyekto sa showbiz. Samantala, noong December 2017, ay pumutok ang balita at mga usap-usapan na buntis daw di umano si Julia, kaya nawala ito sa showbiz, at umalis daw ito ng Pilipinas, at pumunta sa bansang Germany. Yassi Pressman. Ang huli ay ang 27 years old na Filipino-British na si Yassi Pressman. Naging usap-usapan noon na mayroong namagitan na love triangle kay Coco Martin, Julia Montes, at Yassi Pressman. Nalink si Yassi kay Coco dahil sa kanilang nakakakilig na tambalan sa Ang Probinsyano, na kung saan pati ang kanilang mga fans at mga manunood ay talagang kinilig ng husto. Nang tanungin si Yassi sa isang interview tungkol dito, ay sinabi niya na sila na lang po ang tanungin nyo, kasi hindi naman po ako kasali doon, wala po akong karapatan na magsalita for them. Sabi pa ni Yassi, "I think, feeling ko po, nadadala sila sa kwento po namin, at masaya kami, kung yun ang nararamdaman nila, at para po sa akin, that's good thing." Bago tayo magtapos ay i-like mo na ang ating video, mag-subscribe, pindutin mo na rin syempre yung notification bell, at piliin mo yung all, para palagi ka updated sa ating mga latest videos. Ikaw, sa tingin mo, sino kaya sa kanila ang mas bagay kay Coco Martin? Comment mo sa baba ng ating video yung sagot o masasabi mo, para malaman din namin. See you on our next videos.